So yun guys, magandang umaga, no? So ngayon medyo marumi pa si Seiki. So aakyat tayo ng Tatlong Krus ngayon guys, dito lang sa may Paete, no? So di pa tayo nakakapunta doon kaya papasyalan muna natin, no? So ito yung unang rides natin, no? Na kasama si Seiki, yung ating Honda Click version 3, no? So ayan guys, kung makikita nyo, medyo malapit lang naman to. Ayan ako sa mapa. Eh nasa 15 minutes lang, no? Nasa 5.5 km, no? So tatry natin pumunta sa Tatlong Krus at makapag first ride na rin tayo, no? So hindi ko pa kabisado yung daan, kaya mag-Google Map tayo. <laughs> Ayan. Ayan. So time check natin guys ay 6:39, no? Ayan, 6:39 AM ng umaga, no? Mas maganda kasi pumunta ng maaga doon para walang gasinong init, no? Ayan. So let's go guys at umpisahan na natin ang ating <laughs> first ride. So malapit muna tayo, no? At sa susunod eh palayo tayo ng palayo, no? So gusto ko rin puntahan yung KM90, no? Na Little Baguio kung tawagin nila. Ayan. So pupuntahan natin at gusto ko rin makita kung anong itsura, no, ng Tatlong Krus. So sa tagal natin na nandito ay hindi pa tayo nakakapunta ron, no? At mag-iiwan tayo ng ano doon guys, ng sticker mga boss, no? Iwan tayo ng sticker. So dito alam ko mga boss eh, may madadaanan tayong paahon, no? So itatry din natin tong ating Honda Click version 3 kung kakayanin niya, no? So wala naman tayong angkas, so kaya mag-aanggang tayo. Tapos ay mga 63 kilos lang ako, no? Baka nga gumaang na ako ngayon eh, at nabawasan ako ng timbang, no? So palagay natin 60 kilos tayo. Ayan. So dito muna tayo sa malapit, palayo ng palayo para matuloy lang yung ating solo ride, no? Ayan. So dito kakanan tayo. Ayan. Uy, medyo rough road pa. Ito yung sinasabi nila guys, ayan oh, napaahon. So try natin kung kakayanin ni Seiki. Oh. Pero tingin ko naman kayang-kaya guys, at wala naman tayong angkas eh, oh. So pataas to, tapos kakanan tayo. Yun. So kayang-kaya naman guys. Grabe ang ahon. Yun oh.
Dito pala napasubok na yung ating <laughs> Honda Click V3. Ayan. Siguro kung may angkas tayo, baka lalo na pag mabigat, baka ano tayo, no, mabitin. So ito kahit paano, kayang-kaya naman. Yun. At yung maganda rito guys, walang ulan kaya walang hindi malumot, no? Ayun, kung makikita nyo, umaakyat na tayo sa taas. Puro paahon to guys, paahon. Kaso siraan daan eh, oh. Rough road. So ayan. Kayang-kaya ni Seiki. Ayun, oh, tingnan nyo guys, nasa taas na tayo agad. <laughs> Oop, medyo rough road nga lang dito. Dito tayo sa gilid, wag lang tayo may makasalubong. Yan. Oh, grabe, pataas talaga. Ayun siya guys, oh. Yun. Okay na mga boss. <laughs> At kayang-kaya naman ni Seiki, well, hindi naman siya nahirapan, ano. So, kondisyon na kondisyon pa yung ating motor, no? Ito pa pala, paahon pa guys. Ayan, packet pa. So, kaya pinili ko guys na mas maaga na umakyat para walang gasino sasakyan, no? Ayan, no? So, paahon pa talaga to. Puro paahon pala rito. Yung mga dadaan dito sa Paete, sa may Sea Oil. Ayan, no? Asahan nyo na puro paakyat pala to. So, pagdating sa gabi, delikado, no? Kasi walang ilaw, eh, oh. Siguradong madilim dito. Ano, slow down, phone. Prone area. Prone area <laughs> pala, prone area. So, slow down, prone area, no? So, delikado, no? So, kailangan pag pumunta kayo rito, kondisyon talaga yung motor nyo, <laughs> guys. At saka, kailangan malakas din ang hatak, no? Eh, pag may angkas ka, eh, alam mo na. Baka maglakad yung kasama mo paakyat. Pero tayo yung single lang, so, ayan. Kayang-kaya ni Zeiki, no? At i-condition naman ang ating motor. Ayan, no? So, mapuno rin dito. Wala rin kasi ng kabahayan, ano? Oh, wala pang ilaw. Kaya delikado sa gabi, guys. Kaya yung mga dadaan dito, no? Mas maganda umaga. O kaya yung mga papasyal sa Tatlong Krus, eh, mas maganda umaga kayo pupunta. Pero kalimitan, wala, no? Isa pang ano rito, rough road. Kaya dahan-dahan talaga. So dito, kaliwa tayo guys, kaliwa. Baka ma-wrong turn tayo dyan. <laughs> Delikado, ayun, oh, puro
Stay on.
No? Oh. So dito tayo, kakaliwa. Ayun, oh. Mio ay kayang-kaya. So may ibang daan pa siguro doon guys. Ano kaya, madaan na kaya yun mamaya, no? So malapit na tayo guys dito sa Google Map, eh, 1 minute na lang. Ayan. So yun, ito na ang ating pain point. Ayan guys. So di ko lang sure kung pwede, dito na lang. Ayan, no. So ayun guys, andito na tayo. Tigil tayo rito. So picture picture, tapos kuha muna tayo ng sticker guys. At magdidikit tayo ng sticker dito. Ayan. <coughs> So dito guys, pasyalan din talaga to, no. Ayan, oh. May ibang tao. Ito pala tatlong krus. So inaasahan ko medyo malaki, no? Malawak pala, malawak. Pero ayos lang at eh, ayan, meron yan. Tulad yan, may mga upuan, no? So picture tayo dito. So tamang-tama yung punta natin dito guys at maaraw, no? Oh, ayan. Wala tayong stand at wala tayong kasama para magpa-picture. <laughs> So ayan guys, maganda siya, no? Maganda. Kung papasyalan nyo rin to, ayan, oh, meron din dito, no? Talagang okay na okay. Yan, oh. Ayos, oh. Hi Chuchu, morning. So ayan guys, kung mapapansin nyo, no, ang lawak. So picture tayo, ayan, oh. Tatlong krus. Dapat tatlo. Ayan. So ayan guys, no, tatlong krus kung tawagin. So ang ganda, ang ganda rito, nakakapag-relax tayo, no? Nakaka-relax.
Yun. Dito may babaan pa, oh. <laughs> May babaan pa. Ang ganda guys, ang lawak. Kitang-kita yung mga bundok, ano. Ayan. So, yun lang guys, ang pinunta natin dito, no, para makita lang natin tong tatlong krus, no. At makapasyal man lang dito. Ayan. 'Di ba? So, susunod, sa iba naman tayo pupunta, no? Pero ang balak ko kay M90, no? Kahit solo ride lang tayo, pupuntahan natin yan, guys. So, ngayon, pagbaba guys, hindi na natin bibidyohan yun sa pagbaba natin, no? At nakita nyo naman yung daan. At sigurado, mamaya pag-uwi natin ay puro palusok, no? O palusong ang daan na madadaanan natin, no? So, hindi ko na ibibideo guys. At ito lang naman ang ano natin, no? Ang sarap dito. So, kuha lang tayo ng mga picture. Yan. Picture lang tayo guys, picture. Liwanag. Yan. So, okay na guys. At tayo ay umuwi na. <laughs> So okay na okay siya rito guys, no. Siguro minsan may nagmimisa dito, no, kaya may lamesa, no. Ah, oo nga pala, magdidikit nga pala tayo ng sticker guys. Dikit tayo ng sticker. So ang balak ko guys, yung money hunt dati, no? Naalala niyo yung money hunt natin dati. Pero hindi na natin gagawin yun at wala na tayong kita kay Facebook eh. Lugi tayo, no? So ayan, didikit tayo dito. Para kung sino man makakita <laughs> guys, no, makapag-subscribe, no. Ayan. So ayun guys, hindi na tayo magtatagal dito sa lugar na to at kahit pa paano may idea na tayo at nakita na natin, no. Ayan, so galing tayo doon kanina sa baba. Ayun, yun, yung may nakapapansin nyo, may truck sa dulo, no. Yun ang pinaka-highway ng Paete. Ayun, diretso doon, no. So pagkagaling ka pala doon, tanaw pala rito yan pag galing ka sa highway.
Ayun, highway yun, yung banda ron, malapit dun sa may dagat na yun, no? So, I hope guys, na nagustuhan nyo tong araw na to, no? Na gustuhan nyo tong video na to. Kaya, kung nagustuhan nyo guys, pa-follow and subscribe po ng ating channel na Boss Eman. Ayan. So, tatlong cruise. Gora na tayo. Bye, chuchu. <laughs> So, ayan guys. Hanggang sa muli at ride safe. Ayan.